At so yun, hello, what's up mga boss? Ayan, welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At syempre, ito yung kauna-unahan uh, kauna-unahang i-upload natin na video for this twenty twenty-four. So kaya naman, happy happy New Year sa ating lahat at sana ay uh, naging masaya ang ating New Year at para maging maganda yung pasok ng New Year sa atin. Okay, so mga boss, bali yung ating uh, share na video ay uh, para sa safeties na paggamit ng grinder. Although marami nang nagbibigay or napapanood ako ng mga tutorial about sa tamang paggamit ng grinder, pero meron silang isang nakalimutan na sasabihin ko sa video na to. At kung ano yun mga boss, panoorin nyo. At ito mga bossing, no? So bali meron tayo ditong dalawang grinder na ipapakita. So bali yung isang grinder natin ay uh, isang angle grinder at isang heavy duty grinder. At meron silang pinagkaiba na pwesto ng switch. Yung isang switch andito malapit sa ating blade, and then ito namang ating isang grinder ay malayo na andito naman yung kanyang switch sa banda rito sa may halos nasa dulo na ng grinder, okay? So ngayon, ang uh, tamang paggamit ng grinder, alam naman natin, siyempre yung mga posisyon niyan, ano? So ito, cutting disc. So pag tayo ay uh, gumagamit ng grinder tapos gamit yung mga cutting disc, alam naman natin na kinakailangan yung ating blade, yung cutting disc is dito. Andito siya sa may left side, okay? Para yung talsik ng ating uh, bala, once na yan ay umipit, ay palayo sa atin. Okay? So kaya kinakailangan yung uh, blade is nandito sa left side kung tayo magtatabas ng mga bakal, plastic, P V C, andyan sa left side. Pagdating naman sa mga concrete, yung ating concrete naman ay naandito naman siya sa may right side pag concrete yung ating tinatabas. Para yung mga debris kasi, yung mga kusot nung, uh, nung ating uh, pagtatabas at yung alikabok ay hindi pupunta sa atin. Pero meron ding pagkakataon na ginagamit din natin sa right side itong ating itong ating uh, pang-concrete, ano. So ngayon, ang pupuntuhin natin dito is isa pang safeties. So pero syempre, bago tayo dumating doon sa safety, sa finger safety, kinakailangan alam natin yung posisyon ng ating mga daliri. So wala pa kasi ako nakikitang nagbigay ng tutorial video na itinuturo kung paano yung tamang pwesto or tamang uh, posisyon ng ating mga daliri. Okay? So hindi ko na isasama yung safety natin na cover at saka yung handle, goggles. Alam nyo naman kasi yan mga boss. So bali ang pupuntuhin lang na talaga natin sa video na to is yung posisyon ng finger. Okay? So ngayon, <clears throat> kapag gagamit kayo ng grinder, kinakailangan itong daliri nyo, kapag yung mga switch ng grinder natin is naandito, malapit sa kanyang blade, kinakailangan yung ating thumbnail or itong ating hinlalaki ay laging naandito yan sa Nakaposisyon palagi yan sa switch kagaya nito. Okay, pag binuhay ko. Yan. Ayan. So nakikita ninyo, madali kong napapatay yung grinder. So ang purpose kasi nito, once na halimbawa for example, umipit bigla yung ating yung ating uh, mga blade, yung ating mga disc, ano, umipit, bigla na lang umipit. So syempre, magwawala yan minsan, buwawala, tapos magi-stuck yung uh, yung ating mga disc, minsan nagtatalsikan pa yan. So kaya kinakailangan, meron tayong posisyon ng ating safety finger sa mga switch. So para meron tayong secondary safety. Once na nag-umipit na yan, yung ating blade, meron tayong access dito sa switch gamit yung ating mga daliri, yung tamang posisyon ng ating daliri. So bali, kapag ganito yung posisyon ng ating grinder, mga bossing, kinakailangan yung ating thumbnail ay naandito. Naka-access yan. So yan, kita nyo. Diba? Napapatay ko siya, nabubuhay ko siya gamit lang yung isang kamay ko. Pwede ko siyang buhayin, pwede ko siyang patayin. Okay, so ganyan yung ating posisyon dapat ng ating kamay. Ngayon naman, pag naandito naman sa right side yung ating mga disc, kinakailangan ang posisyon ng ating daliri, abot natin dapat yan. Or kaya, left hand. Okay, dalawang kamay ang gagamitin natin. Kinakailangan, ganito yung posisyon. Yung isang kamay natin, right hand nasa dulo, and then yung ating left hand na to ay, andito na agad yung daliri natin. Ayun, no? Nasa switch. Okay, for example, ito, bubuhayin ko tapos papatayin ko. Yan. So, yun, kita nyo? Itong ating hintuturo na to, hintuturo natin, kinakailangan na andito, nakahawak pala sa switch. Yan ang tatandaan ninyo. Para once na magkaroon ng problema, yung pag-grinder ninyo, biglang nagwala, biglang umipit yung mga disc, meron na agad tayong safety. Mapapatay agad natin yung grinder para mapatigil natin yung momentum ng pag-ikot ng grinder. Okay? Kasi minsan pag wala tayong, hindi natin alam yung tamang posisyon ng daliri natin, once na umipit, minsan kinakabahan tayo or pwede pa yung mag-cause ng aksidente, ng sugat, injury sa ating mga katawan kung hindi natin alam yung mga safety na posisyon ng ating mga finger. Okay? So alam niyo na. Ngayon naman, dito naman, pag naandito naman yung switch natin, ito heavy, heavy duty kasi ito. Pero marami tayong grinder, yung ibang switch andito sa part na to. Andito. So pag mga ganito namang mga grinder, for example, ang tama namang paggamit nito is ganito. So itong ating thumbnail pa rin dapat ang may access dito sa ating uh, switch. Okay? Hawak tayo dito sa handle niya, left hand, hawak dito. Itong right hand natin, dito ang posisyon. And then yung ating thumbnail, andito yan sa switch. Okay? Ayun.
So kita nyo, ganyan ang tamang pagbuhay at pagpatay gamit yung ating thumbnail. So once na umipit yan, pagbuhay yung ating grinder, ha? Ganito lang. Okay? So kita nyo, yan. So kita nyo mga boss, ano, ah, bali sinusungkit lang natin yan. Susungkitin natin yung ating thumbnail, ganyan. Buhay, tutukudan natin. And then pagpapatay natin, pak, sungkit naman. Pag naman nilipat naman natin itong ating blade dito sa right, left side naman, bali ang posisyon naman ng ating daliri is ganito. Dapat. Yan. Ang magiging access naman natin ulit sa switch na to is yung ating hintuturo ulit. Okay, pag binuksan natin yan, ganito magiging uh, reaction, aga, ganito dapat yung magiging pag-open natin, no? Yan. So yun mga boss, so yun yung ating karagdagang info para dun sa safety uh, na pwede nating idagdag dun sa ating uh, tamang paggamit ng ating mga grinder. At sana nakatulong sa inyo mga boss yung ating uh, konting information. And then syempre abangan nyo nga pala mga boss yung ating uh, susunod na project. So bali tatapusin ko lang yung project namin sa Rizal. And then umpisa na nating uh, i-daily vlog yung ating susunod na project. At syempre mga boss, so, abangan nyo na lang. Shoutout sa inyo lahat at Happy New Year!